Palabang Lunes, mga kapuso, ngayong gabi na magsisimula ang mas mabibigat na eksena sa Pulang Araw, kabilang ang inaabangang pagtakas ng character ni Sanya Lopez sa kamay ng mga Hapon. At exciting times ahead din para kay Alden Richards dahil sa dami ng pagbabago sa kani-kanilang roles. Makichika kay Nelson Canlas.
Mas palaban at mas tumapang. Yan na ngayon ang pagbabago sa mga karakter nina Eduardo, Teresita, Adelina at maging si Hiroshi.
Ako yung unang naging palaban sa totoo lang. Ako ang kuya, si Hiroshi, si Teresita, tsaka si Adelina. Gumagawa na rin sila ng mga sarili nilang paraan para makalaban sa mga Hapon. So marami pa, exciting times ahead for Pulang Araw.
Inaabangan na rin ng marami kung magtatagumpay ba si Teresita sa mga plano niyang pagtakas sa gitna ng matinding pagbabantay ni Colonel Yuta Saito na ginagampanan ni Dennis Trillo.
Actually, yun nga ang bungad sa akin, makakatakas ka ba? Kasi ang daming nagsasabi sa akin.
Lumalaban man ang apat, hindi raw maikakaila na.
Medyo pabigat na ng pabigat yung mga eksenang napapanood. Hindi napapaawat yung Japanese Imperial Army.
Pero abangan ninyo kasi once na nakatakas naman siya, ano naman kaya ang mangyayari, di ba?
Nakapanayam ng GMA Integrated News sina Alden Richards at Sanya Lopez sa surprise birthday party para kay GMA Network Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez kagabi. Kasamang dumating ni Attorney Annette ang kanyang ama na si GMA Network Chairman Attorney Felipe L. Gozon, ang kanyang inang si Teresa, mister na si Shintaro Valdez at iba pang miyembro ng pamilya. Dumating din ang ilang opisyal ng Kapuso Network, pati ang iba pang Kapuso at Sparkle Stars tulad nina Dingdong Dantes, Julie Anne San Jose at Rayver Cruz, Bianca Umali at Ruru Madrid, Gabbi Garcia at Khalil Ramos, at marami pang iba.
Everyone who's here, it's really the best gift that they can give me.
Nelson Canlas, updated sa Showbiz Happenings.